Ito, no, ito yung uh, ano, maraming uh, nagrereklamo dito. Pagka sumampa, yan, kagaya niyang kotse na yan. Yan. Yan po. Kinukunan po natin na actual. Yun, oh. Oh. Yan. Ilan lamang po yan sa inaano natin itong uh, ano to ay uh, dahil yan, uh, yung uh, ano na to ay uh, ating pong uh, ipaparating doon sa Taguig, no? Para na sa ganun ay uh, thank you, Kagawad, ah. Yan po. At uh, yan po. Tingnan nyo po yung uh, yung C five na, uh, yung kahabaan ng C five na yan. Yan. Pero pagka may dumaan po rito, kotse, motor, yan, oh. Kaya gumaganon na lang sila para makaiwas. Yan ang ano. Yan, ano. Yan yung uh, ano. <laughs> Nakita nyo, walang dumadaan, di ba? Pero issue itong kalsada na to eh. Kaya yan po yung uh, pangunahing uh, reklamo so sa programa natin. Ano? Titingnan natin, tambak na basura. Ayan, dati malinis po yan. Ayan, ito yung tambak na basura na yan. Dapat yan na ano na rin, ano. Ayan, titingnan natin, ha. Yan po yan, oh. Actual po yan. Na kinukuhaan natin kung paano. Yan. Diba? Oh. Yan po yun. Sundan natin para makita natin kung gaano kahirap po ang uh, ang mga dumadaan po sa yan. Gaano sila umiiwas sa nasabing mga lubak na yan. Di ba? Sayang yung gitna, hindi magamit. Sayang po yung gitna. Ito po, tapat ng uh, market-market. Eh. Ah, tapat ito ng market-market. Yan palang kabila na yan.
Napakahirap na. Yan. Kung saan saan ka pupunta para lamang makadaan ka rito. Grabe po. Yan. Lahat ng sasakyan na dadaan dito, hindi pwedeng ma- hindi mag-ingat. Sabihin, ito pala, ang, uh, ang uh, sakop lang pala ng uh, Pembo, itong nasa kanan. Oh. So, laging may basura po ito rito. Araw na araw po yan, ha. Kaya po natin nililinaw, no? At uh, minsan eh, ah, dahil ayaw magpa, ano, dahil may, may meeting daw, barangay captain, hindi pakialam ko, no? Eh, wala naman tayo magagawa eh. Yan po. Hanggang dito po yan. Ah. <coughs> Dito. Basta pala may ganyan, Makati. Ano? At sila, Makati. No? Pero, sino kaya nagbibigay ng permit dito sa mga vendor? Kasi sabi nila, yan lang ang kanila, anak.
Pagdating doon sa issue ng uh, agawan ng uh, lugar, Makati at Taguig, ayaw nilang pag-usapan. No? Takot sila na yun ang uh, takot po sila na yan ang uh, pag-usapan, yung uh, nasabing uh, tungkol sa issue ng uh, agawan ng lupa, Taguig at Makati. No? At uh, kaya nga sabi ko, hindi naman yun ang pinag-uusapan dito. Ang uh, concern ko lang ay yung uh, nakarating sa programa ko, yung uh, reklamo na marami na pong na-aksidente doon sa lugar na yun. Kung sino nakakasakop, dahil doon sa pagtatanong po ng inyong lingkod, itinuro po ako sa Pembo. Kaya Pembo po ang uh, unang pupuntahan ko. Ngayon, dahil sabi nga nila ay uh, hindi na ano yun, hindi nila sakop, okay lang po yun. Kaya siyempre, pupunta tayo sa susunod na araw, ito pong uh, magiging kaganapan po dito sa nasabing.
Ay, maunlad ang Makati, maunlad din ang uh, Pag-ibig. Kaya ang uh, ano man ang uh, pag-uusapan sa korte, ay kung sino yung talagang legal, ay mananalo. At kung sino yung siguro, eh, mahirap naman na talakayin natin yun na tapos na yun. At uh, uh, hindi na sinasabi na